Hello mga idol! Alam niyo ba na pwede kang yumaman sa pagpasok sa PMA at PNPA bilang isang kadete? Bago natin pag-usapan yan, ay please subscribe and click the notification bell para mas lalo kang ma-inspired sa pagpasok sa PMA at PNPA ngayong taon o sa susunod na taon. Hindi lamang dahil sa pera, kundi ang hangarin makatulong sa mga magulang, pamilya at makapaglingkod sa bayan. Alam niyo ba na pwede kang yumaman sa pagpasok sa PMA at PNPA? Ang tanong, paano nga ba? Kung isa ka ng ganap na kadete ng PMA at PNPA, ay meron kang 4 na taong pananatili, pagsasanay at pag-aaral, libreng accommodation, libreng uniforms, libreng pagkain, sapatos, notebooks, ballpen, at iba pa. Bukod dyan, ay meron kang matatanggap na sahod buwan-buwan. Kung ang isang kadete ay sumasahod ng 38,366 pesos buwan-buwan, ay ang kanyang pera sa bank account sa loob ng 48 months o 4 na taon ng kanyang pananatili, pag-aaral at pagsasanay ay aabot ng 1,505,568 pesos na naghihintay sa pagtatapos mo. Saan ka pa? Tiyak na tiyak ang magandang kinabukasan mo at ang iyong magiging pamilya. Ayon sa panayam sa isang kadete na nagtapos noong 2018, ang binibigay sa kanila ng academy ay 7,000 pesos buwan-buwan.
Ngunit, ang 80% nito ay nilalagay sa kanilang bank account na issue ng academy. Ang pag-aaral sa PMA at PNPA ay hindi basta-basta biro dahil hindi lang utak ang gumagana kundi pati pisikal na katawan ay kinakailangang maging matigas, malakas, at matibay upang sa ganon ay maging karapat-dapat na maging opisyal ng ating kasundaluhan at kapulisan ng ating bansa.